Samahan niyo muna ako gumawa ng cake at kabahan dito sa cake na ito na dineliver pa namin sa Tagaytay. Hello mga mi! Kamusta kayo? So for today's video, gagawa tayo ng bridal shower cake. Ang order nga pala ni client is moist chocolate cake. Size niya is 8x3. Ang icing nga pala na ginamit ko dito ay ACC. ACC baka naman. At ayan, natapon pa nga ang icing. Mabuti na lang sa board niya. At malinis naman yung icing na yan kaya ikinold ko pa rin siya sa cake. Actually, gumamit din ako ng ibang whipping cream. Eh, mas naging madali para sa akin yung pagpapakinis sa cake. At masarap talaga yung lasa nito. Wala rin nga pala siyang aftertaste. Ang sabi nga nila, lasang vanilla ice cream. At nagpakinis na rin ako gamit ang scraper. At nilagyan ko na rin siya ng texture, yung pinaka-body ng cake. Ang ginawa ko nga pala dito ay white icing, yung pinaka-cover ng cake. So, ganito na yung kanyang kinalabasan. At ang ginawa ko nga pala dito ay kinabit ko na din yung mga fondant letters. At ayan, naka-flex na nga pala si ACC. Ginamit ko nga pala ng mga piping tip dito ay Russian tip. Sa una, okay naman. Okay naman yung paglabas ng icing. Ganito nga pala yung ginawa ko. Nilagay ko muna siya sa chiller nang matagal bago ko siya ipipe. Kaso nang tumatagal ay hindi ko na nakuha yung pinaka-shape ng pinaka-rose. Ayan, ganyan yung nangyari. O, diba? Hindi kami bati ng Russian tip. Sa isip ko nga ay dapat pala ay buttercream talaga yung ginagamit sa mga ganito para mas makuha mo yung shape ng Russian tip.
Oh, hindi lang talaga ako marunong gumamit nito. Isip ko nga kahit ano sigurong whipping cream ang gamitin ko ay hindi ko talaga makukuha yung pinaka-shape ng Russian tip.
Kaya yan, naisip ko na lang na lagyan ko na lang ng mga rosette. Kasi baka mas lalo ako maging fade sa ginagawa ko.
Kaya kayo, wag na kayong gagamit ng Russian tip. Mag-rosette na lang kayo para di kayo magaya sa akin. Di naman palpak yung icing, ako yung palpak eh. Kasi ako yung nagpapipe.
So, ganyan na lang po yung aking ginawa at nilagyan ko rin siya ng mga pearl dragées. Ang akala ko nga ay okay na sa client. Kasend ko ng picture. Pabago nga pala niya yung pinaka-color ng fondant letters. Napakahirap pa namang mag-alis ng mga fondant letters. Mabuti na lang ay palagi nagagawa ng paraan. Siguro talaga ay lutang na talaga ako ng gumagawa nito. Hindi naman talaga bagay yung black. So ayan, ang naisip ko ay gold na lang yung aking i-paint sa pinaka-fondant letters. At sa wakas ay nakaraos na nga ako dito sa cake na ito. Di ba napakasimple lang niya pero ang daming aberya. Nagbabox na nga pala ako dito. Yung pinaka-acrylic ay inalis ko na muna sa cake at nilagay ko siya sa plastic. Ito na nga ay sinabay ko na nga siya sa service. Kasi naman si client ay pupunta rin ng Tagaytay. Doon kasi gaganapin yung pinaka-venue ng bridal shower.
Talaga naman ako ninervous dito sa cake. O kita niya naman na binuksan ko siya at siya'y buo pa naman.
Kasi ang lakas ng hangin at dumaan din kami sa humps. Ayan na nga ang anak ko'y tuwan-tuwa. Mga 30 minutes ay dumating na rin si client. Hindi lang ako nakapagpa-picture, medyo nahihiya kasi talaga ako. Pero ang masasabi ko talaga ay napakaganda ni client at napakabait pa. So hanggang dito na lang mga mi. Sana may natutunan kayo. Thank you so much for watching.